Nanindigan si Senate Minority Leader Koko Pimentel sa naging kapihan sa Senado na base sa kanilang naging pag-aaral ng kanyang legal team ay mandato ng Senado ang agarang isagawa ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y sa kabila nga ng last minute na pagtatransmit ng Kamara sa Articles of Impeachment sa kanilang institusyon noong huling araw ng kanilang sesyon.
Yung forthwith kasi, ano yan eh, hindi naman yan technical na salita na English eh. Ano yan eh, no, normal na salita lang yan. Ibig sabihin nun eh, bilisan without any delay. Yun ang aming conclusion. Yan. Tapos para lang sigurado na tama kami, tinignan namin yung Filipino version ng ating constitution. Ang nasabi doon, isunod agad. Parang, oh, so parang common common words ito. Ano ibig sabihin nun? Isunod agad. Ano? So ibig sabihin, kumilos kayo agad.
Kasunod nga na naging konklusyon ng opisina ni Pimentel ay ibinahagi niya na magpapadala siya muli ng bagong sulat kay Senate President Chiz Escudero upang hilingin na magkaroon sila ng caucus upang matalakay dito ang kanyang konklusyon at maging ang nakalagay sa constitutional provision at rules of impeachment. Sa kabilang banda, naniniwala si Pimentel na maaaring simulan ng impeachment sa susunod na buwan, lalo na't kumpiyansa naman siyang handa si Escudero para rito. Pero bilang may ilang mga senador ang kasalukuyang re-electionist, meron namang hiling si Pimentel sa mga ito.
Wala, isang tabi ang kampanya.
Kampanya.
Parang napakalaking
Under the
Priority ang impeachment.
Isn't that a very big ask of your colleagues?
That's part of the job description.
Handa naman din umano si Pimentel na isakripisyo ang kanyang pangangampanya upang matugunan ang kanyang tungkulin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.